Ayan, okay mga kainfanta, welcome back to my YouTube channel. It's me, Infanta P H Vlog. Ayan, okay mga kainfanta, today this video, okay, kung nakikita nyo naman, yan ang ating uh, video ngayon ay uh, paano nga ba maglinis ng uh, barrel na hindi tayo, na hindi natin kailangan gumastos ng malaki. Okay, umpisahan na natin mga kainfanta. Ganito lang ating gagawin, ano? Gagamit lang tayo ng ganito, stick. Yan, ito ay uh, plastic, fiber plastic. Tapos W D forty. Okay. Tapos yung ating foam. Oh, wala na yung foam dito. Ito pala. Yan, okay. Foam. Yan. Tapos ito, nylon o tali. Yan, okay. Gagawin nyo lang, kuha kayo ng foam, talian nyo. Okay. Yan, okay. Oh. Kailangan yung tali, matibay dapat, matibay. Tapos, lagyan nyo lang W D forty. Sprayan nyo. Yan, okay. Marami na siyang langis. Tapos, kasan nyo lang. Yan, okay. Tapos, yung dulo nito, meron siyang butas. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. O, kaya hindi nyo kailangan bumili ng mga mamahaling uh, panlinis ng barrel, okay? Ito lang ang kailangan nyo. Solve na. Malilinis nyo na yung barrel nyo. Ito hindi ko pa nalilinis simula nung ginamit ko sa hunting operation namin nung nakaraan. Yan, okay. Tapos ipasok nyo lang dito sa barrel. Hmm. Pasok nyo lang dito. Okay. Kung nakikita nyo, ito yung kabilang dulo niya, oh. Yan. Tapos ito yung kabilang dulo niya. Atras natin ng konti. Yan. Hilahin nyo lang papunta dito. Ayan, lumubog na siya. Hmm. Yan, okay. O, di ba? Ang dumi. Balik ulit natin. O. Yan, pakita ko sa inyo, ha, yung gaano karumi mamaya. Atras abante niya lang, atras abante. Okay. Yan. Ang dumi niya mga kaibigan.
Oh. Oh, yan. Okay. Oh. Balik-balik nyo lang hanggang sa malinis. Yan. Ngayon, palitan natin ng, ah, pakita ko sa inyo pala. Yan, oh, tingnan nyo, ang dumi. Parang ano na siya. Ang dumi na. Ngayon, palitan natin ano. Yan, okay. So, nakikita nyo naman, talagang uh, dilaw na dilaw ang kulay. Di ba? Tapos, talian lang natin dito. At itali lang uli. Magdudumi uli siya. Hmm, yun, oh. Oh, ha? Yan, wala na siyang dumi. Wala na siyang uh, marka ng ano ah, yung parang mga pellet. Subukan natin lagyan ng D W forty. Kung magkukulay uli, mag magkukulay pa siya. Yan, okay, konti lang. Nasa inyo yan kung anong gusto nyong gamitin langis. Ako, ang ginagamit ko, D W T po. Ako, ang ginagamit ko yung uh, langis na D W D forty. Ito ang ginagamit ko na langis. Panlinis. Kahit sabihin na hindi siya steel barrel, ano siya, yung uh, tanso, ang barrel ko, pero ginagamitan ko pa rin na ano. Yan, okay, wala na siya. Hmm, wala siyang dumi. Dahil napunta na doon sa una natin ginamit. Okay. Tago lang natin ito sa susunod, magagamit pa natin ito sa susunod, okay? Yan, gamit lang kayo ng uh, foam o kaya tela na puti o kung anong klaseng tela. Tapos, itong nylon, W D forty, at saka yung ganito. Hmm. Kung wala kayong ganito, ay di yung kahit na yung kawayan. Yan. Ito yung ano siya, ito yung uh, sa ano, sa payong. Ito yung uh, para siyang ano ah, uh, hindi siya steel, kundi siya ay parang carbon fiber. Okay. Yan. Tatago ulit natin ito, itatago para magamit pa natin sa susunod, okay? Yan, ganun lang mga kaipanta, ang uh, paglilinis ng ating uh, barrel. Yan, okay. Balik natin. Yan, tanggal natin sa pagkakakasa.
Alright. Okay. Tapos nga pala mga kainfanta, ang gamit nating uh, pellet ay ang uh, expandable pellet. Yan. Napakaganda nito, napakaganda. Sa mga susunod na araw, gagawa natin ito ng uh, ano, uh, accuracy test. Expandable pellet versus Astro eighteen. Okay. Ito nga pala ang ating uh, escopeta. Ito ay ating nang binihisan. Kaya ito ay naging uh, mukhang uh, pogi na. Alright. Pakita ko lang sa inyo yung ating uh, gauge, P S I. Yan. Okay. Wala siyang hangin, zero zero. Ito naman ating ginawa lang to, improvise. Ito ay didos na P V C na ating pininturahan lang. Laking bagay nito, napakalaking bagay nito. Sunshade. Yan. Ito naman ating uh, lagay ng cellphone. Okay. Tapos ito naman ay ating in-order kay ano ah, kay Sir Oni Santos. Alright. Ito ganun din kay Sir Oni Santos. Yan, brass yan, brass. Material brass. Ito naman improvise na lang ating ginawa para sa lagay ng silencer. Okay. Happy hunting mga kainfanta. Okay. Escopeta. ten years old. Escopeta foot pump converted to P C P hand pump. Alright. one thousand P S I lang po ang ating kinakarga dito mga kaibigan. Accuracy test para sa ating pellet sa mga susunod na araw. Okay. Yan, okay mga kainfanta, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update. Alright, happy hunting!